Good morning mga idol! Morning ngayon, itong video natin. So welcome back to my YouTube channel. For today's vlog, ito mga idol, matagal na akong di nakakapag-share sa mga alaga natin, update. So ngayon, ito, meron tayong update dito sa Benja natin. Yun nga, kasi naman mga idol, ayan, sa last vlog ko, sabi ko, ah, uh, yung Benja natin na galing kay Marvin Arceo, hindi natin mapalahi. So yan, ngayon, sa pangatlong clutch, iba yung naging nagpasiter ako ng ilang itlog dun sa may sitter tayo dito. So merong napisang isa mga idol. So yan, ang iba-vlog na papasilip ko mga idol. So tingnan natin kung short leg or nagbenja yung anak niya. Pero nasilip ko na din, positive naman mga idol. So yan, hanggang sa iwalay natin, pati yung pagse-set up ng ano natin, uh, brooder natin. So ipapakita ko mga idol. So yan ang vlog natin for today. Tara, samahan niyo ako mga idol. So ayan mga idol, ito yung parents nun, nung Benja natin na kaisa-isa ang papisa. Napaka-special kasi, kasi sobrang sa part ko dito sa cook natin, nahirapan akong magparami talaga. So ayan. So first clutch pa lang natin to ng Benja na may blood ng Island Born. Kasi yung Benja natin dito talagang back to back lang para nakuha natin kulay. Kasi yung Benja mga idol, kulay po yun ha. So pare-parehas pong chabo yan. So kinukuha kasi natin kulay ng Benjarong sa Thailand. So ayan mga idol, ito. Uh, mami, pasilip mo yung ano natin. Ayan, ayan, may mapipisa din na dalawa dyan mga idol. So hopefully mapisa sa susunod na araw, mga tatlong araw na lang yan, mapipisa na din. Eh yun nga, yung para sigurado kasi nung may limang itlog na siya, kumuha yata ako ng tatlo, ganun, tapos pinasitter ko. So para at least may ano, makadali, di ba? Eh, at least nakadali tayo. So sana lang mabuhay mga idol. So ayan. Ngayon, uh, ganito mga idol, uh, marami kasing nagtatanong sa akin kung ano daw pinaiinom ko sa bagong pisang sisiw. So, tubig na may asukal po mga idol. So, eto siya, nag-prepare na ako. Ayan, sa mga nagtatanong po, eto, tubig po na may asukal. Ha? Ayan. Yung isang puno po na to, isang kutsarang asukal po. Ha? Ako ganun, ha? Sa akin lang to mga idol. Sobrang effective. O, tingnan mo yung mga sisiw ko, buhay na buhay. Ayun, no?
Ayan, oh. Oh, <laughs> apat yan mga idol, oh. Ayan, oh, buhay na buhay, oh. So, ayan. So, sa mga nagtatanong ngayon, bago meron akong ano dito, si Range. Ayan mga idol. Tinanggal ko yung ano, kasi pagkuha ko nung ano, linisin muna natin. Ayan. Pagkuha ko nung sisiw, isusubukan ko muna siya, painumin ko muna siya. So, yun ang gagawin natin. Pagkuha natin ng sisiw doon. So, ayan ngayon, ganito, mga idol, ayan, dito muna yan. Ito na yung pampainom natin. Ayan. So, ayan, ngayon, dito mga idol, sa uh, cage natin. Mami, kita ba? Pakita nga natin siya dito. Uh, baka mapwestuhan mo. Ayan. Nag-set up ako ng ibang ilaw, mga idol, kasi yung ilaw na to, yung fifty watts na kulay yellow, yung pangmanok talaga. Teka, teka, buksan natin mga idol. Ayan, kasi nag-iisa lang yun eh. So ayan, medyo binabaan ko para pagka ano, lalapit lang siya. So ayan, ganyan mga idol. So pwede mo siyang itaas. Ngayon, ito yung kusot natin. Lalagyan ko na din ng kusot mga idol. So, kusot natin. Nag-iisa lang to, kawawa nga, nag-iisa eh. Kaya dapat tutukan natin, sayang mga idol. Ganda pa ng mga kusot ko, oh. Napakatipid ko sa kusot. Oh. Tagal na to. Buti madali ang source dito sa amin din. Pero hindi rin, minsan walang-wala talaga. Kaya dapat talaga iimbakan mo din talaga. Minsan walang nagpapatistes, gano'n. Kaya lalo na pag tag-ulan, mahirap maghanap. So at least ayan. Ayan, para talagang ano siya. Ayan. Yung patungan ng inuminan natin, dapat may patungan din andito sa isa. Wala nang laman tong mga ano natin. Dati may mga ano to mga idol, eh, puno lagi. Pero hindi, nagkaroon kasi tayo ng mga extra brooder dun eh, yung malalaki. Kasi pag napipisa yung lima, doon ko nilalagay. Apat, ganun, para hindi sila masikip. So, ayan. Eh ngayon, talagang ah, yung mga blood ng Benja natin dito, malulupit. Meron tayong blood galing kay T-Rex, kay Marvin Arceo, kay Bangri. Meron. So, galing kay Sir Ching. Yan, na galing kay Sir, Sher kay Sir Sherwin. So, <laughs> kumbaga, yung mga Benja blood natin dito, kompleto halos lahat. So, hindi tayo magiging too much ano, uh, inbreeding sa bloodline nila, di ba? So, iba-iba yung naging ano natin. Mas maganda kasi yun, mga idol, para hindi yun, yun lang din ang nakikita. At least medyo may surprising sa pag-breed natin. Ang masaya kasi sa pagtsachabo talaga, mga idol, yung Yung ano, yung excitement mo sa pag-aalaga. Hindi to para i-business kasi iba binibis nila mga idol eh. Basta dapat kasi hobby lang. So yun, yan mga idol, ito silipin natin. Kami pasilip mo nga yung setup natin ang brooder cage. Yan, yan. So kukunin na natin doon. Yan, ang naulan pa ngayon mga idol. So baba ko lang to. Yan. So kunin natin dito. Tara dito na mga idol. So ayan mga idol. Nagsusuot ako ng gloves kasi nanunuka, matapang yung inahin niya mga idol. <laughs> Matapang tong cheater ko na to. Tingnan mo, very beautiful chicken. So ayun oh. Pasilip mo nga mami sa kanila. Ayun. So ayan yung sitter natin. Ano yan? Uh, Old English Game Bantam Project. So siguro dalawang buwan na siyang naglilimlim. So <laughs> ang ginagawa natin sa kanya, nagpapalimlim lang tayo. Sitter lang natin na sitter to. Kaya sana may makuha tayo itlog ulit para paupo natin, hindi siya tumayo, di ba? Andito matapang siya mga idol eh. Nangangagat eh. Tingnan mo oh. Mami, pakita mo nga oh. Oh, nanunun, oh, oh. Ayun oh, oh. Nanunuka eh. So, bibiglain ko mga idol, magugulatin kasi ako pagka natutuka ako ng manok eh. So, ayan. So, ayan, ito siya mga idol. A very beautiful chicken. Ayan, oh, tingnan mo, oh, anak ng Benja, oh. Di ba? Buhay yung kulay. So, sana naman makapagpa-cock ulit tayo. So, short leg naman siya mga idol. Kaya talagang inano ko, ayan, oh. Kaya talagang pinaghandaan ko siya. Ayan. So, short leg naman siya. Ayan. Very beautiful chicken mga idol. Oh. Ayan, oh. So, ayan. So, ayan. Anyway, flex ko nga. Pakita mo kay mami. Pakita mo. Yun, oh. Napakaganda niyan mga idol, oh. Uy. Oh, ha. Ganda, oh. Flex lang. Flex lang natin. Ito yung tatay niya. So, ito yung father mga idol, oh. Yung mga nagtatanong, hanggang ngayon, mailap pa. Long leg po yan. So, yung hen natin, short leg naman na Benja. So, ito yung tatay niya. Ay, island born po ito. So, yan po yung nakuha natin kay Sir Marvin na kauna-unahang island born na Benja natin dito. So, ayan. Baba muna natin dito. Hindi, tatanggalin ko yung gloves ko mga idol. So, ayan. Dadala natin doon. Tara. Samahan niyo ako mga idol. Ingat na ingat natin to. Kumbaga, ano to mga idol eh. Ginto to. Kaya, ganyan yung pag-aalaga ng chabo pa isa-isa. Importante, quality, not quantity. Eh, mas maganda, marami na, ano pa. So, ito yung inano natin kanina, di ba? Yung may, may asukal. So, ang ginagawa ko sa kanya kasi, ayan. Bago, pag binababa ko siya, pinaiinom ko muna siya. Ayan, oh.
Ayan. Para makainom siya sigurado ng ano, at least maanuhan muna yung ano, bago siya makatuka ng feeds, nauna na tong ano. Maganda kasi tubig na may asukal kasi mabilis pahabain yung mga balahibo niya. So ayan. Mga manok. Ayan. Ayan, very beautiful chicken. We're rescuing the chicken. So ayan. Wala tayong patuka. So ayan siya mga idol. Ayan. Very beautiful. So ayan oh. Very beautiful Benjarong. Ganda oh. Ganda mga idol. Update ko kayo sa magiging ano na to. Paglaki or sana mabuhay pa natin. So yan. Kaisa-isahan. So sa patuka naman mga idol, andito. Kukunin ko yung patuka natin. Andali ah. So sa patuka naman mga idol, ayan, baby stag, Thunderbird, tsaka ito, stag developer, Thunderbird. Oh, ayan, baka naman, pinakita ko na oh. <laughs> Eh kaya lang, di lang tayong trending eh, kaya hindi tayo papansinin nun. So ayan, anyway mga idol, ito yung patuka sa kanila. Yan, pinaghahalo ko to. Dati ito lang, eh, ito lang, dati pagka kapipisa. Tapos pagka mga one month na, hinahaluan ko na to, mix na. Eh ngayon, pinagmi-mix ko na din. So, mas okay, okay naman, maganda naman yung resulta. So, ando naman. Pinagmi-mix ko silang dalawa. So, ayun yung patuka ko. So, ayan mga idol. Lagyan natin siya ng pagkain. Kaya lang, hahaluin ko pa. Ito muna ibibigay ko. Uh, may ano siya. Konti lang naman, ayan. Importante may makain lang siya muna. Dito muna natin ilalagay. Ayan. Kung gusto niya kumain. So, ayan. Ayan na siya mga idol. So, talagang ano <laughs> natin to. Tututukan natin, babantayan natin, di ba? Ito, maganda na to. Flex ko na nga din to. Hindi ka nga dito. Tingnan mo, very, ito, B B R uh, project. So, sana yung palong niya maging maayos, dumiretso. So, short leg yan. So, yan, ito mga project ko dito. Nakatutok ako sa mga pula, mga idol. Standard color, pinaka, pinaka madalas na nanalo sa show talaga pula. So, yan.
Sa maganda talaga siyang i ano. So, so yun yung dinidevelop ko, mga Yellow Forest. Yan, Wheaten, yun. Kumbaga, Yellow Forest, Wheaten yun. So, yan, dinidevelop ko Benjarong. So, nag-isip pa ako sa B T W, pero sa white gusto ko talaga mga idol. So, hopefully, yun ang sa mga naging plano natin na ikukunin dito, yun yung kunin natin. So, ayan. Ayan, dito pa yung mga benja natin, no? Yung galing kay Sir King. No? Breeder to. Bang Relay, no? Ayan mga idol, oh. Yan, sa vlog ko lang pinapakita, hindi ko muna pinapakita. Kasi ito, may palahi pa pala tayo dito, mga idol na Benja. Eh, ito. Yan, oh. Yung kapatid na to, yung maganda, kaya lang namatay mga idol, eh. Kaya ito natira, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Pupuruhin natin ngayon yan. Ibig sabihin, pagka pupuruhin, pagka yung mga magiging anak nila, pag pinagpares mo, sigurado, Benja ng Benja yung nilalabas. Walang nahalo na ganito. Ayan, kasi yan, blood ng Benja. Ayan, oh. Tingnan mo, oh. Parang wheaten yung color. Pero yung legs niya, green leg. So, isa pa yon mga idol. Sa Benja, kagaya naglalabas siya ng green leg. So, ayan. So, ganun. Kasi yung Benjarong talaga, ang original niyan, mga idol, green leg talaga. Hindi yellow legs, mga idol. Green legs po sa, sa Thailand. So, yun yung pinaka-signature niya talaga sa Thailand na pagka Benjarong, green legs po yan. So, so yun mga idol, ha. So, kaya ayan, tignan mo, ito mga green legs, lalabas talaga sila. So, kaya pagka, pagka may blood ng Benja yung mga ano nyo, magkakaroon siya ng green legs, yung mga iba. Pero yung kulay, malapit pa din sa Benja eh. <laughs> So, yun, medyo nagiging light, ano lang, five colors kasi. So, yun, medyo nagiging light, ko, nagiging light color lang naman siya. So, ayan mga idol. So, that's it for today. That's all for today. So, at least nakapag-update na din tayo dito. So, sa susunod, more updates pa. So, ayan mga idol. So, yan muna ang vlog natin for today mga idol. So, ayan, flex ko lang yung ginawa ko dito. Lugar ng mga Rhode Island natin, tsaka ng mga natives natin dito. So, ayan, bukod sa fancy, meron din tayong mga uh, backyard farming sa mga native animals. So, ayan. So, ito ginawa ko, itutuloy ko lang. At least umulan ngayon, effective, hindi nababasa. <laughs> So, ayan mga idol, maraming salamat sa susunod ulit na vlog natin. Don't, don't forget to like and subscribe dito po sa YouTube channel ni ArPlus mga idol. So ayan, Happy New Year po. Maraming salamat mga idol. See you on my next vlog po. So ayan, shout out pala tayo sa susunod. <laughs> Hindi ko na asikaso mga idol, di ko maalala eh. Kaya pasensya na po. So ayan mga idol. So